Ang pambansang cravings ng Pilipinas, Lucky Me Pancit Canton. Baka naman. O, di ba? <laughs> Luto ni Popoy. <laughs> Oy, luto na yan oh. Kasama pa si Little Yoy. Siyempre, lalagay natin sa tinapay yan. Palaman yan oh. Oh, di ba? Ah, yan oh. Oh. Di ba? Nyam nyam. Matik na kan. Ayos, busog na naman tayo, mga yoy. Matik na yan. Punta na tayo doon at magtatrabaho na tayo. Okay? <laughs> Welcome back to another episode ng Yuy TV. Hoy! <laughs> Mga takot na yung mga pinsan ko sa camera. Welcome back sa another episode ng Yuy TV. Matik na yan. Public vlog na naman tayo. Sinasanay-sanay natin yung sarili natin mag-vlog sa public para matik na yan, mga yoy. Kailangan masanay na tayo na nag-vlog sa public. Wala nang hiya-hiya yan, oh, di ba? For today's video, another malasa cooking video na naman to, pero hindi ko pa alam kung anong lulutuin natin. Punta muna tayo doon. Tingnan natin kung ano maluluto natin ngayon na very malasa. Matik na yan. <laughs> Let's do this. Let's go. Oh, mahirap, mga yoy, kapag nagbo-vlog ka mag-isa lang. <laughs> Binidyoan ko kanina, kala ko naka-record. May nagpa-picture sa akin eh. Yung dalawang nagpa-picture sa akin papunta ng Guinobatan ata yun. Comment nyo yung picture nyo dito para isama ko, okay? Sorry, hindi ko na-record eh. Kala ko naka-play kanina yung cellphone ko. Kaso, <laughs> hindi pala. <laughs> Alright, diskarte na tayo ng mauulam ngayon. Dito sa probinsya, sa mga hindi pa nakakaalam, mga yoy, sa mga bagong followers ko, taga Bicol po ako, taga dito po ako sa Albay. Kung nakikita nyo, yun yung mayon, no? Natatakpan lang yung mayon. Dito sa probinsya, mga yoy, hindi ka magugutom dito. Ang kailangan mo lang, mabait na kapitbahay. Nanghihingi tayo ng kalunggay ngayon. <laughs> Ng malunggay pala, matik na yan. Yes? Tao po. Wala tao, may aso pa. <laughs> Baka kagatin tayo, mahirap na. Kung wala dito ah. Tamang tao, wala tao, antayin natin bumalik. <laughs>
A few moments later.
Wala tao, kuha na lang tayo. <laughs> Hindi man nila alam eh. Wag na tayo paalam, matik na. O, di ba? Meron na tayong gulay na see you tomorrow. Bakit see you tomorrow? Alam niyo na kung bakit. Matik na yan. Pero depende kung kailan ka uupo sa inidoro. O, di ba? Kung mamaya, see you later. Kung bukas, see you tomorrow. <laughs> Matik na yan. Alam niyo na kung bakit see you tomorrow pangalan yan. Okay? <laughs> Explain pa more! Okay, alright. Meron na tayo ditong talapyang walang kamatayan, mga idol. Matik na yan. Kakaliskisan lang yan. Tapos pritusin na natin yan hanggang magkiri-kiti. Sobra niya po niya. Matik na yan. <laughs> Habang pinapaknit nila, mga yoy, yung gulay na see you tomorrow, ay magpipritos muna tayo dito ng talapia. Ayan o, pinapainitan natin yung mantika na minsan pampadulas, minsan pampritos. <laughs> Ayan na, matik na yan. O, di ba? Okay, pipritos na tayo. Antayin lang natin uminit tong mantika, oh. Ayan o. <laughs> Hindi pa siya mainit eh. Kailangan mainit na masyado. Eto na, mga yoy. Unang buntog niya yan. Ay! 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 <laughs> Angasta! Be careful in pritosin talapyang walang kamatayan, mga idol, ha. <laughs> Kasi nangasta yan eh. Ito pa, ito pa, ito pa. Ay!
Nangangasta, mga yoy. Ang problema, di ko makuha yung cellphone ko. Matalsik-talsik eh. <laughs> Aray. Wait lang. <laughs> Aray ko. O, habang nagkikiti, mga yoy, yung ating talapyang walang kamatayan, prepare na natin yung rekado natin sa ating gulay na see you tomorrow. Sobrang madaming sili kasi Bicolano kami. Hindi pwedeng hindi maanghang yan. <laughs> Almoranas pa more! Okay, andito na yung gata, yung bawang sibuyas, matik na yan. Andito na lahat ng mga rekado. Papaburok-burukin na lang natin to bago natin ilagay yung gulay na see you tomorrow. Okay na yan. <laughs> Okay, nagbuburok-burok na yan oh. Nagbuburok-burok na yung gata natin. Buntog mo na yan. Oh, yan. <laughs> Lagay na natin yung gulay na see you tomorrow. <laughs> Matik na yan. Sobrang malasa yan oh. Di ba? Papaburok-burukin pa lang natin yan, mga yoy, para paluto na tapos kumain na tayo. Gutom na ako. <laughs> Sabay mo na yung sili na yan. Sobrang madaming sili para masyado maanghang. Sobrang malasa yan oh. Woo! Matik na naman yan, mga yoy. Sobra na naman tayo mapapakanin nito. <laughs> Wow, matik na yan. O, di ba? Binangot na natin yung prinitos na talapyang walang kamatayan, mga idol, para lumasa din yan, mga idol, dun sa gulay natin, o, di ba? <laughs> Sobrang malasa yan. Matik na yan, koy. Isan muna, kain na tayo. Sobrang malasa yan, oh. O, di ba? Matik na yan, mga yoy. Tingnan naman po, natatapon pa. Sobrang na malasa yan, oh. <laughs> Dami sili yan. Oh. <laughs> Kumakin na natin to. Wow! Sobrang malasa. Sobrang maanghang, oh. Malasa. Sobrang simpleng ulam lang, pero busog na busog kayo dito, mga yoy. Pag gulay talaga dapat dito sa amin maanghang. Hindi pwedeng hindi maanghang. Kasi gulay yan eh. Whew. Sobrang maanghang, pero sobrang malasa. So that's it for this vlog, mga yoy. Solve na naman si Yoy. Sobrang malasa. Matik na yan. Maraming salamat sa panonood, mga yoy. Don't forget to like and follow Yuy TV. Ha? Again, this is your one and only Yoy. Peace out. Goodbye.